Sige lang, kain lang mga alaga ko. Yo, wag mo nang awayin yan. Naaway mo pa ay, kaya naman ari. Hmm. O, tinan mo dito yung tatlo, hindi nag-aaway oh. Mabait. Hmm. Salbahe itong isang bulik na ito. Naaway pa. Hapon na naman, kaya pinapakain ko nito ay. Hmm. Ala, kain kayo, huwag kayong mag-away. Ano kayo ay. Hmm, ay ano na. Ayan na isa. Ala. Hmm. Tapang. Tapang naman ang alaga ko oh. Hu! Psst, wag ka, hindi ka dito. Ang laki mo. Hindi ka pwede dito. Ito ang pinakang hari dyan. Ito, isang ito. Yan, mabait naman. Hindi man nangungulit na sa sigbay oh. Mayat maya ang pakain ko dyan ay. Mayat maya. Pag di mo pinakain, kukulitan ka sa paa. Yung nadaang motor oh. Ayan na yung hari. Yung hari dyan. Yan, yan. Ito. Itong pulang hari. Sige, bait kayo niyan. Pag yan ang nangulit sa inyo, ikaw nabuli ka. Pag ikaw ay kinulitan ito, oh, malaki ito sa iyo. Ay, laki sa iyo yan. Hmm. Ala. Mamaya, babahugan ko uli kayo bago gumabi. Babahugan ko uli yan. Yan, oh. Nag-aaway-away pa. Hmm, oh, oh, ano na, dali ka ngayon. Galing naman po nagmumotor, oh. Pa, mga motor, mga idol, oh. Daanan na, daanan na, hapon na, pauwi na sila galing sa trabaho. Ayan na, oh, mabilis na motor, oh. Ayan na, mga idol. Tulin. Ayan, si Isong Pogi, oh, nasayaw pa si Isong Pogi, oh. Oh, talaga naman. Dito ka umarap. Uwi na. Kaya sunod-sunod na ang nadaang motor. Hapon na. Ingat kayo, mga anak. Ingat, ingat. Ubos na ang patoka, oh. Ano, nasa idin. Hmm. Hala. <laughs> Ubos ay. Ayan pa, uwi na sila. Sunod-sunod na yan mga idol. Pauwi na sa kanilang bahay. Magandang hapon po mga idol. Ayan po ang truck, oh, laki. Magkasunod yung kotse, oh. Habulan, habulan sila, habulan. Sige, habulin. Habulin mo. Yan, abot pa yan. Biyaheng tricycle hanggang bayan. Makakabalik pa yan. Ito naman po ako mga idol, nagbibideo. Magandang hapon po sa atin lahat mga idol. Yan, makulimlim na naman po ang panahon. Ah, ibig sabihin magtatag-ulan na, kaya gayon. Yan po mga nadaang motor. Sasabong pa yung dalawa dun, oh. Oh, laban kayo, laban. Na ayaw na. Ah, maraming salamat po sa ating lahat mga idol. At God bless po. Magandang hapon po ulit. Ingat-ingat po tayo.